Oh, so guys, good morning. Breakfast na. Pag-iising lang namin. Eh, apro. No, non ne, aspro. Maasim daw. So, nag-si kami na... Kame, kame, kukumelon. Kukumelon. Yung si kami na, uh, nag-breakfast siya ng solo orange lang, arancha. Then, si Liana is yung brew sweet. Kame, kalor, yung blue. Corlo, meticoso, e quella ne è con tisso. E come faccio? E quella è il tisso, Cammi. Qua Cammi. Sì, ho capito, Tom. No, lascia così, dai. Lascia lascia. Ok. a okay, me. Okay. Okay. Cosa? Aspetta. Adesso fammi guardare a me. Camilla, oh. Mm. Mm. Okay. Kumche pa ne pa ne Okay. So, kailangan mag-breakfast lang ako ng tubig bits at saka uh, yung apple, mansanas. Mm, no. Eh. Hindi na ako umasado eh. sa gatas at saka yung at saka sa yung kape, tinangtang. Okay. Okay. Alumbe mama ano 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 no, ano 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 No, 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 no. Okay. So... Poi non fai colazione. Eh, come non ulit oh, no. Si Camilla nag ano ulit siya ng tawag dito. Ay. Cosa? Stavo per mettere il cucchiaio sul tè e invece sulla carta. Eh, yeah, Arantia. yung orange ang pangkula pang, -pang, pang collection ni breakfast niya. Habang si Ilana chocolate Rusch. yung Nutella. Nung si Duke, ayan Yeah. Kailan ko silang bantayan kasi pag nilalaro yung mga pag-breakfast nila. <laughs> Lalo pag may straw. Instead na inumin, lalaroin pa bago inila. May gugi. <laughs> hmm. Yeah. Yan, lalaro pa sila yan. May gugi. Tapos pag hindi mo pabantayan, yung Nutella, uubusin nila. Kaya, nililimit ko lang yung pagkain nila yung mga chocolate. Yan, ito eh. naman si maliit, si aling maliit, si Liana. Oh. Yan. hindi ko masyadong binuksan yung pintana kasi ano siya. Then after that, ayuso yo. Ayuso yo bahay tas pagpapahan ko kami ulit. No, hmm. ka No. La Liana, la Uda, uda, uda. Oh. Oh. Sen. So yeah. Bye-bye. Bye-bye. Oh, sen. Hi yo, I want your bye-bye. Mag-arot tayo. Sen. Morning vlog natin. First morning vlog. No, dai ancora. Besan.